Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? Yan ang kadalasang tanong ng babaeng iniwan ng mahal niya at ipinagpalit sa iba. Mali, mare, walang kinalaman ang itsura mo kung bakit ka iniwan at pinalitan. Oo, malaking factor at advantage yung maladyosang kagandahan mo. Walang lalaking di naa-attract muna sa panlabas na kaanyuhan ng isang babae. Kahit sinong lalaki, proud at feeling pogi pag nagka-GF ng maganda. Dagdag confidence yun sa kanila, lalo pag kasama niya ang magandang jowa niya. Pang-display kumbaga. Pero oras na naisipan na ng isang lalaki na magseryoso, lumagay sa tahimik, magkaroon ng sariling pamilya. Tandaan mo girl, mas pipiliin pa rin ng lalaki yung babaeng pambahay kesa pangrampa. Doon pa rin siya sa babaeng hindi man kagandahan pero handang maging ilaw ng tahanan.